Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. Ngayon guys ay Friday, mga alas dos na po ng hapon. Uh, at umuulan. Umuulan ngayon. Tignan natin sa labas. Yan guys, umuulan ngayon. Yan, basa na ang ating ano, lakas ng ulan oh. Yan yung bukid natin guys. Meron na yung ano, uh, sinabugan na ng palay. So, nung linggo, di ba nag-grocery kami? Uh, nung ano pa lang, natapos ko mag-display nung uh, kahapon lang. Kahapon lang ako natapos mag-display ng aking mga paninda. Ayan. Kahapon lang siya na display lahat. Ay, hindi pala lahat. <laughs> Hindi lahat. Kasi meron pa palang natira mga ano, yung mga non-food item. Yan o, meron pa pala dito. Isang, isang box. Tsaka ito may plastic pa. Tapos may konti dito guys. Tapos yung iba naman, nailigpit ko na nandun sa may lagayan. So, hindi talaga madali magkaroon ng tindahan pag lalo ikaw lang mag-isa na nag-aasikaso. Kasi nung linggo, ganoon talaga guys, pag linggo kami nag-grocery. Uh, pag hapon na kami nakakadating, eh syempre di na namin yan nagagalaw. So, di na ako natutulungan ng aking asawa. So, yun. Kaya ako lang, ako lang gagawa. Syempre, uh, pag wala na siya at papasok na siya ng Monday, lahat ng gawaing bahay, dito sa tindahan, ako lang talaga ang gagawa. Eh, may ano naman tayo, junakis tayo, kaya lang, uh, may talent kasi yung anak natin, mamaya na. Oh, wait lang. <laughs> Ganon kasi pag bata. Eh, kasi sumakit ulo ko't makapalo pa ako, di ako na lang gumagawa. Minsan pag talagang mainit na ulo, ay nako, <laughs> napapalo na talaga. So anyway, tingnan pala guys, uh, ay dito pala, pakita ko muna. Ayan oh, na-display ko na din yung ating mga, puno na naman ng ating mga delata. Ayan, nandun sa re, uh, ref. Ayan, may laman na din siya. Ayan. So, ikot muna. Pakita ko lang sa inyo. Kaya lang madilim dito banda sa harap. Ayan. Oh. Medyo madilim. Yan, yung ating tindahan. So nga pala guys, share ko lang sa inyo ano. Kasi meron tayong customer, hindi, hindi naman siya yung ano, yung talagang suki kasi minsan lang naman siya bumibili, minsan sa isang linggo, dalawa, isang beses, ganun lang ba. Uh, pag may wala lang na kailangan niya kasi yun, doon talaga bumibili yan, meron silang motor, bumibili talaga yan sa mga wholesale at nakakamura. Ganun naman talaga yung mga may edad na, di ba? Ganun talaga ang ginagawa nila. Ayun nga, pumunta dito, uh, may binili. Tapos, madalas yan guys, pag bumibili siya dito, may masasabi talaga siya sa ibang tindahan. <laughs> Yung kalapit ng tindahan kasi, sabi niya, uh, hindi na ako magbabanggit kung saan tindahan, ano, taga saan siya. Kasi baka, <laughs> baka ma, ano ako, mapagalitan ako. Ayun, sabi niya, ano daw, mabaho daw yung lugar, tapos, ma, mapanghi. Kasi yung, Minsan ganun din naman dito sa akin guys. Minsan mapanghi pag umaga pa lang talaga. Pag naamoy ko na mapanghi kasi ang mga aso talaga dito kahit saan saan umiihi. Minsan sa may roll up pa namin ha, yung nakababa pa yung roll up kasi pag umaga ma- naamoy ko na talaga na eh grabe ang baho ng ihi talaga ng aso. Tapos minsan doon banda sa may mga ano, yung may banda sa may ka, ay, cement, uh, tawag dito. <laughs> Yung may, yan guys oh. Yan yung may mga, yan. Makikita yan, dyan mismo, umiihi dyan, may mga bato-bato. Tapos minsan sa may gilid-gilid ng ano namin, umuulan guys, lakas ng ulan. Ayan oh, dyan, umiihi dyan banda. Minsan dito naman sa kabila, umikot na yung camera. Yan. So, doon, umiihi yung mga aso. Kaya minsan talaga mapanghi. Kaya ginagawa ko, talagang kumukuha ako ng balde. Tapos, uh, nilalagyan ko ng powder na sabon, like Surf, ganon. Surf or Ariel. Tapos sinahaluan ko ng Zonrox, guys. Talagang isang balde talaga kinukuha ko. Tapos binubuhusan ko lahat dyan, pati yung sa sahig. Kasi minsan, yung mga bata din, minsan pag ano, like yung kumakain ng mga ice candy, kumakain ng ice cream, minsan tulo-tulo, yan, lalanggamin. So, para malinis lagi, walang langgam, tsaka ano, yung amoy ng ihi, tatanggal talaga. So, ganyan, madalas akong nagaganon kasi lalo na pag ano guys, yung may alaga kayong uh, dinudugo. <laughs> 'Di ba? Kasi yung mga aso pag naamoy nila kasi yung mga alaga nating yung dinudugo, yon, maano sa kanila yon, parang vampirang vampira sila. Kaya talagang iihian nila yan. Kasi parang tinut inaano nila ba na sa kanila? Territorial ano nila. Yan, basta ganon. <laughs> Yun, kaya nakakainis minsan. So dapat talaga guys, tayo naglilinis tayo ng harap ng ating uh, tindahan. Dapat madalas malinis, tsaka hindi mabaho. Talagang pag naamoy tayo ng panghi ng aso, yung ihi ng aso, talagang banlawan natin. Yun talaga ginagawa ko guys, pag naamoy ko. Kasi syempre, uh, pumupunta din, pumapasok din dito yung amoy. Lalo na pag mahangin, ay grabe. Nakakabuisit din talaga yung, nakakabusit. <laughs> Nakakabusit din talaga yung amoy niya. So, ayan. So, chichismis lang naman ng ating, grabe talaga, no? Di ko rin alam kung baka naman dito, pag pumupunta dito, chinismis naman ako kung ano-ano naman chinismis sa akin, di ba? Di natin alam kasi ganun laging ginagawa niya. Pag every time na bumibili siya sa akin, may nasasabi siya. Like yung sa gamot, bumili siya doon. Parang tatanungin, tatan, tapos tatanungin niya sa daw ako bumibili ng gamot. Sabi ko, sa ano lang at sa Mercury Drug lang ako bumibili kasi syempre ay di naman ako bumibili sa mga lako-lako. Eh, yun nga, may sinasabi din siya ng gano'n na baka daw doon bumibili yung tindahan na yon sa lako-lako. Kaya pag ina, inaano din, parang inaano niya lagi sa akin na kaya dito ako bumibili sa iyo eh, char. <laughs> Kasi ano daw yung sa Mercury Drug daw ako bumibili. Pag ganyan-ganyan guys, kapag ano, uh, pinapakita ko yung mga plastiko ng Mercury Drug para ano, uh, maniwala sila.
Tsaka doon lang naman talaga ako guys bumibili Mercury Drug para sigurado. Diba? Gamot ay laging bago. <laughs> So, ayun. So, talagang yung may mga customer talaga tayo na gano'n, no? Parang, diba? Di, actually, di naman kailangan i-chismis pa, diba? Chismis sa isang tindahan, diba? Parang nakaka-offend din. Pero ako naman guys, pag chinichismisan ako ng, actually, yung tindahan talaga is lapitin talaga ng mga chismis, diba? Parang hatiran ng mga chismis. Ako naman pag hinatiran ako ng chismis, di ko na rin man chinichismis sa iba. Uh, minsan, chinichismis ko sa Diyosawa ko. Doon lang kami lang nagchichismo. Nag, nagchichikahan lang naman kami. Chichismisan kami. Yun lang. Pero never ko na chinichismis sa ibang tao. Ganun. Diba? Para iwas, ano, iwas gulo, iwas, diba, na manggagaling pa sa'yo. So, ayun. So, dapat talaga guys, linis tayo. Importante maglinis tayo ng ating tindahan madalas. Lalo na pag, uh, katulad ngayon, pag may mga langgam-langgam, ay, nako. Ang mahirap yan guys, pag, ano, yung gumapang na dyan sa mga ano mo, lalo na sa akin, may mga candy-candy ako mga gamit, magtatamis. Ito, mga candies ko, ayan. So, delikado pag nalanggaman yan. So, yung ano niyan guys, nilagyan namin yan dati ng uh, harina ba tawag doon? Ay, di, pulbo pala. Yung sa paa-paa niyan. Pero matagal na rin na hindi ko na nilagyan. No? Pero wala naman, hindi naman nilalanggam dito. Kasi nga, laging malinis yung sa labas. Laging binubuhusan ng tubig na may Zonrox at saka may sabon ba. Kaya, wala, wala talagang langgam na. At saka, ano din guys, dati 'di ba parang pinutakte ako ng mga, ano, yung bubwet. Ngayon wala na. Wala na talagang bubwet. Kaya thank you Lord talaga. Uh, wala nang nakapasok. Tsaka, syempre lagi yan, pag nagsasara ako ng mga ano, sara na ako ng roll up. Talagang sinasara ko to, tapos tinatakpan ko to. Ayan. So, wala na. Wala na talaga. Wala na katulad dati. Ay, grabe, ang dami ko talagang nasira dahil sa bubwit. So, ngayon, thank you Lord, at wala nang, uh, wala nang lugi. Di na ako lugi. <laughs> Daming lugi ko dati. Kasi yung dati yung gatas ko, eh, andyan lang, Milo. Di ba, nakatanggal kasi dito. Yung mga lagayan ko ngayon, may lagayan na ako. So, safe na lahat. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.